Di man gyud mi supporter nila. Mao nang usa po na nga ilaha mi ingon ana siguro.
Mga akong endorsement, babalik-balik ko man ko, sir, nga pangitaan pag asenso ID ba.
Dapat mubutar kanila. Dayon dapat tao na kanila. Oh, dapat naa ka tanan, tagaan ka ana nila, isyuan ka ana nila.
Natingala lagi ko, sir, kay nganong naingon ani ang sitwasyon. Sa una dili man to pare, dili man sa una inani ilang patakaran.
Juan Voice Channel.
Humarap sa SMNI News ang ilang mga residente sa bayan ng Plaridel sa probinsya ng Misamis Occidental upang ihayag ang kanilang pagkadismaya sa kasalukuyang namumuno sa kanilang bayan. Humiling sa aming team ang ilang mga residente na itago ang kanilang pagkakakilanlan sa takot na baka sila ay balikan. Sumbong nila, hindi umano madaling ma-avail ang mga pangunahing serbisyo ng pamahalaan na dapat sana ibigay sa mga kapos at mahihirap na mamamayan sa naturang bayan. Ikinuwento sa amin ni Tatay Diego, hindi niya tunay na pangalan, ang kanyang naging karanasan matapos na nagkasakit ang kanyang anak. Anya, meron naman silang PhilHealth na nakatulong na mapababa ang kanilang bill. Ngunit nagkaroon sila ng excess bill sa ospital na nagkakahalaga ng aabot sa 6,000 pesos. Pero dahil sa sobrang hirap ng buhay, hindi kaya ni Tatay Diego na bayaran ang naturang bill dahil hindi sapat ang kanyang kinikita sa pangingisda. Kaya dumulog sila sa munisipyo. Ngunit dahil kilala silang hindi bumoto sa kasalukuyang mayor sa kanilang bayan, hindi daw sila agad tinulungan.
Di man gyud mi supporter nila. Mao nang usa po na nga ilaha mi ingon ana siguro. Kana kay ila man wa man mi mahimo, ilaha po na kay sila may namunuan. Kaya nga mo.
Kwento naman ni Ate Josie, napilitan na lang silang mangutang sa kapitbahay para mabayaran ang bill sa ospital dahil base sa kanyang naranasan, hindi lang ito sa bayan ng Plaridel nangyayari. Anya, bago umano makakuha ng tulong mula sa munisipyo, ay kukunan ka pa ng video na nagpapatunay na ikaw ay opisyal ng hindi susuporta sa kandidatong iyong napili.
Kuan, sir, kay sa una nakakuha naman ko, sir, kay isa dahil bidyuhan man ko dito sa Oroquieta, last nga adto na mo sa kuan dito sa Oroquieta City. Oh, lumutong dili na jud ko mo atubang dito pagbalik. Dayon motong deposit na lang ko og 3K.
Kwento ni Aling Mary sa SMNI News, bilang patunay na ikaw ay kaalyado ng kasalukuyang mayor, bibigyan ka ng tinatawag na Asenso Card at kapag meron ka ng nabanggit na card, mabilis mo lang ma-access ang mga programa ng gobyerno.
Kung pasabot, ang makadawat ng kaog orange card, kung katong Asenso card,
Oh, orange ka.
Ilado ka nga supporter.
Oh. Oo. Dili jud ka kadawat og green ka. Kay di po kanila i-apil ilista, di ka nila tagaan.
Ganito din ang sinapit ni Aling Jean dahil wala siyang Asenso card kaya siya pinapabalik-balik sa ospital at sa munisipyo.
Mga akong endorsement, pagbalik-balik ko man ko, sir, nga pangitaan pag Asenso ID ba. Di nga na ko nga wala man may Asenso ID.
Paliwanag ni Aling Mary, hindi ka rin basta-basta makakakuha ng Asenso card dahil may kapalit bago mo ito makuha.
Dapat mubutay kanila. Dayon, dapat tao na kanila. Oh, dapat naa ka tanan, tagaan ka na nila, isyuan ka na nila. Dili na sila mohatag basta-basta. Basta green ka. Di na mohatag. Kay para sa mua, sir, sa mua sa among barangay, gipili gyud ang tagaan. Kanag yung solid ka na green, nonoyti ka, di jud ka tagaan.
Ang naturang sumbong ng mga residente sa bayan ng Plaridel ay idinulog ng SMNI sa mismong munisipyo at humarap sa aming team ang Vice Mayor ng bayan, ngunit sa kalagitnaan ng aming usapan, biglang pinatigil ng kanyang mga staff ang interview at hinihingi nila ang mga pangalan ng mga nagrereklamo.
Sir, na. Pwede gipakat nato ang interview, sir?
Bakit, ma'am?
Kay kuan na kami nadawat nga info nga mag-consult sa mi og kuan say Mayo.
Nan pili-pili.
Mangayo sa mi sa inyong listahan kinsa jud ang nagreklamo.
Ayon sa aming mga na-interview, nagtataka sila dahil hindi naman daw ganito ang patakaran noon.
Natingala lagi ko, sir, kay nganong naingon ani ang sitwasyon. Sa una dili man to pare, dili man sa una inani ilang patakaran. Na nakalitan ko ba?
Hiling ngayon ng ilang mga residente, huwag lagyan ng kulay ang pagbibigay ng serbisyo sa bayan. Huwag piliin ang mga tutulungan dahil pera ng taong bayan ang ginagamit ng gobyerno para sa mga programa nito.
Ito ang geotag photos at video na ipinadala ng concerned citizen sa DYAR SMNI Cebu mula Negros Oriental. Kuha ito nitong Oktubre 27 alas 4:11 sa hapon. Makikita sa mga larawan at video ang tambak-tambak na basura sa likurang bahagi ng Negros Oriental Provincial Hospital o NOPH sa Barangay Daro, Dumaguete City, Negros Oriental. Pinaniniwalaang hazardous medical waste ang mga ito mula sa naturang ospital. Matapos maipost ng DYAR 765 SMNI Cebu, kinabukasan, nilagyan na ito ng bakod gamit ang yero at trapal at sinarado ang daan na akses sa naturang lokasyon. Ito ay ang likurang bahagi ng Negros Oriental Provincial Hospital. Dito dinadala ang mga hazardous medical waste mula sa ospital. Kaya naman, nananawagan ng concerned citizen na ito kay Governor Chaco Sagarbarria kung saan responsibilidad ng probinsya ang management ng NOPH.
So munang manawagan ko ni Governor Chaco, no? Go i-address ni, especially sa atong DENR, Department of Health.
Kita sa una diri sa Negros gidungog man ta nga patay. Karon makaulaw kaayo kay gidungog na pud ta nga hugawan tungod ining basura sa atong provincial hospital.
Namataan rin ng SMNI News Team ang taong ito na bitbit ang mga basura papasok sa naturang tambakan sa likod ng NOPH. Napag-alaman na matapos makarating sa DENR ang impormasyon patungkol sa naturang krisis, pinuntahan agad ito ng personahe ng DENR na nakabase sa naturang probinsya. Subalit, hinarang niya ito.
One thing more, akong nadunggan nga supposedly na mo inspect na taga DENR sa provincial gahapon niya. Gipaharang ko ron ni Attorney Torsillas. So unsa man nganong nainana ang murag cover up? So go taas biya kay may expectations kay katsila biya ka. So medyo sosyalan ana niya man inani di ay kamiserable ang kahimtang sa katawhan sa Negros. Unsa ma asa man ang justice?
Ibinahagi rin ng Breaking News Negros Oriental ang naturang expose ng SMNI News Cebu. Ayon sa article nito, tila nakapagtataka niya kung bakit isang media outlet pa mula sa labas ng rehiyon ang nangahas na magsiwalat ng naturang krisis. Nakasaad sa news article nito, it is telling that SMNI Cebu, a media outlet from outside the region, was the first to report on this crisis. The failure of local voices to call attention to this issue raises the question, why has it taken an outside outlet to advocate for the cleanup of this provincial mess? Ayon sa Republic Act No. 9003, Ecological Solid Waste Management Act of 2000, Section 2, Paragraph A at D, nakasaad dito, responsibilidad ng lokal na pamahalaan na siguruhin ang proteksyon para sa public health at environment. Siguruhin ang proper segregation, collection, transport, storage, treatment, at disposal ng solid waste. Nilinaw ng head ng Environment and Natural Resources Office o ENRO, Dumaguete City na si Engineer Chilvier Patrimonio ang dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi pa nila nakokolekta ang basura ng NOPH na nasa ilalim ng pamamahala ng provincial government.
Sa ngayon, since we are implementing the no segregation, no collection, so hindi pa kami nakapag kuha ng basura sa kanila kasi hindi pa naman segregated. But since it was assessed as unsegregated, so we will not collect.
So they have to segregate it before we collect, because all other hospitals are doing it. They are segregating the waste. It's a mandate by our local ordinance and by the national law, which is the Republic Act 9003.
Dahil sa krisis na ito, may paalala si Dumaguete City Mayor Ipe Remollo sa management ng NOPH.
Kinahanglan i-segregate ang una, i-segregate ang mga waste. Especially so when it comes to hospitals, kana sila hazardous waste and kana mga needles. They have to segregate that. So kitong mga four other hospitals ga-observe na niini. Okay? We want them to na-fine na gali the NOPH. Unfortunately, wala pa'y bayad kay gobyerno gud. We are also government. It's really difficult to discipline them. But naa na sila yung mga letters of warning and fine. No? I-fine na namo ng NOPH since 2000 pa na. We are appealing to management sa NOPH nga take care of the, ilang man ang ialaran ron, may hindi galing. Hindi ka nga pwede mag take picture, no? We cannot even enter there because i-close mo na nila. Diba? How can we collect? We cannot collect if they close it down. But i-warningan na namo nga you have to segregate, especially the hazardous waste and the needles. Otherwise, we will stop our yearly subsidy. Ga-subsidize pa ng syudad sa NOPH.
Samantala, isang liham na rin ang ipinadala ng concerned citizen sa office ni Senator Christopher Bong Go na siyang nanguna sa Senate Committee on Public Health at kasalukuyan pa itong pinag-aaralan. Sinubukan ng SMNI News Cebu na makakuha ng reaksyon mula kay Governor Chaco Sagarbarria at management ng NOPH, subalit bigo ang aming team.
One Voice Channel.